Napakadali lang talaga nitong gawin mga kabisdak. Ako ay nagsimula pa lang ng binding. So mga ganitong bind yung aking mga ginagawa. O yung dikit sa harap, yung cover at saka ito. Kasi hindi na tayo gagamit ng machine ito. Maliwanag na pera na naman ito mga kabisdak. Okay kayo? Mayroon na naman po tayong panibagong video po. Oh. Ayan. Mayroon na naman tayong gagawin na tip binding. So yung dati mga kabisdak, kung napapanood nyo yung dati kong in-upload, kulay orange po yung tip na ginamit natin. So ngayon, kulay blue na naman po. Ayan. So ayan po. Inumpisahan na ni Garnix Katropa. Ito po yung tip na gamit natin mga kabisdak, no? Ayan, duct tip ang tawag po diyan. 6 na piraso po ito mga kabisdak. Ayan. So ito ako nagtahi. Ang diskarte naman nito mga kabisdak, kung hindi ko nasasabi dun sa isa kong video, ayan. Pag nagbutas po tayo ng papel, ayan, kasama na po, isasama na po natin itong plastic sa pagbutas para hindi tayo mahirapan pagtahi. Ayan po, kabilaan po yung plastic niya, no? Ayan, may plastic tapos may Morocco paper din po. Tahiin muna natin to. Napakadali lang talaga nitong gawin mga kabisdak. Ako ay nagsimula pa lang ng binding. So mga ganitong bind yung aking mga ginagawa. O yung dikit sa harap, yung cover at saka ito kasi hindi na tayo gagamit ng machine ito. Ayan, so dukdukin ko lang. Hindi ko lang ng martilyo, no? Maalog ba mga kabisdak? Ayan, maalog. So, ayan. Sa mga baguhan pa lang kasi, lalong-lalo na pag wala pa ko ay yung machine, stamping machine. So ganito lang muna yung gagawin nyo. Ayan. Napakadali lang nito gawin. Oh, higpitan lang natin mga kabisdak, no? Kita ba diyan sa camera? Ayan. So, higpitan lang natin. Ganito lang mga kabisdak.
Ginagawa mo.
Tapos yan. Lock. Tapos putulin lang natin. Okay. So ayan na siya. Tapos si Garnix na ang bahala dito. Ayan, siya na yung bahalang ganyan, maglagay ng tip. So napakadali lang mga kabisdak, no? Maliwanag na pera na naman ito mga kabisdak. Tapos napaka-simple lang gawin. Diba? Okay kayo? Okay kayo! Mga kabisdak, no? Ganito lang magtahi. So yung iba kong mga subscriber, ang sinasabi nila, master na daw nila tong ganitong bind.
Ginagawa mo.
Kasi yung mga dati kong video, kumbaga minaster na nila. Ayan, napakadali lang naman kasi dito. Ayan, putulan lang natin. Bukin ko lang siya dito banda kay ano. Okay. Ayan.
So, ayan mga kabisdak. Kailangan lang mahigpit na mahigpit yung pagkatahi natin para hindi siya magkalas-kalas. So, ayan na po. So, ang tanggapan naman dito mga kabisdak, 150 ang ganitong klaseng bind. Tapos, pwede naman to kahit sa 100 lang ang isa. Hindi ka nalugi niyan mga kabisdak. Lalo na pag ganyan, 6 na piraso. Ayan. So, pwede na yan sa 100 ang isa. So, 6 na piraso sa 100, di 600. Napakadali lang gawin. Tapos, mura lang naman tong plastic kabilaan. Alright, so makapal itong plastic na gamit natin, no? Ito yung PVC plastic mga kabisdak. Yan, makapal po yan. Hindi yan yung plastic lang na acetate na maninipis. Hindi po.
May tape ka ba dyan, Beb? Pero
Anong tape yan?
10 yun.
Ha? Duct tape, ayan. Good na good. I-trim ba yan natin? So, i-trim ito.
Edit ko muna.
So, ayun mga kabisdak, i-trim muna yung gilid para mas maganda talaga tingnan.
87.
Ayan o.
Ay, meron na.
So, ayan na po mga kabisdak, no? Natapos na natin yung ating 6 na piraso na tip binding. Napakaganda na naman mga kabisdak. Ayan. Ay trim na po yan ang gilid. So, pwede naman po kung wala kayong cutter, eh, wala mo nang trim ang gilid niyan. Kami kasi mayroong trim kasi may cutter kami. Alright. So, napakaganda mga kabisdak ko. So, hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak. Sana may natutunan kayo dito sa ating mga ina-upload na video, no? Sunod nating upload, amping sa kanunay mga kabisdak.